Ilang minuto pa lang naroon sa night party si Yomi ay para bang gusto na niyang bumalik sa hotel. Kung hindi lang siya nahihiya kay Yoshi at Happy, ay hindi niya titiisin ang ingay at masakit sa mga matang ilaw sa bar na iyon. Tumatanda na nga siguro siya. Hindi na kasi siya nag-i-enjoy sa nightlife. Kahit ang lahat halos ng mga tao na naroon ay nagsasayawan at masayang nag-iinuman. Only drinks kasi at only food rin ang gabing iyon. Iba talaga magpaparte ang mga mayayaman, para bang nagtatapon lang ng pera kada may okasyon. Ate Yomi, okay ka lang ba dito? Nilapitan siya ni Happy at Yoshi nang mapansin ng mga ito na nakaupo lang siya sa isa sa mga upuan sa bandang dulo. Sumayaw kay Yomi para di ka nirarayuma. Biro pa sa kanya ni Yoshi. Ayos lang ako rito, Happy. Huwag niyo akong intindihin. Nag-i-enjoy na ako dito sa rum and coke ko. Itinaas niya ang kanyang baso. May lamang rum and coke iyon na sakto lamang sa kanyang panlasa. Nakakadalawang baso na nga siya kahit wala pa silang isang oras na naroon. Sure ka ate ah? Yeah, I'm sure guys. Don't worry. Sige na, mag-enjoy na kayo doon. Nakangiting pagtataboy niya sa mga ito. Ayaw niya rin naman makihalubilo sa mga bisita ni Happy at Yoshi dahil panay pinsan iyon ni Terence. Tila mga gwapo at magaganda lang yata ang invited sa party na iyon. Wala pa kasi siyang nakikitang lalaking hindi gwapo at babaeng hindi maganda. Nginingitian naman siya ng ilan sa mga pinsan ni Terence. Ngunit ang iba sa mga ito katulad ni Calix at Cody ay hindi man lang ngumingiti sa kanya. Nakaramdam tuloy siya ng awkwardness. Kanina pa rin gumagala ang paningin niya sa paligid upang hanapin ang nag-iisang lalaking nais niyang makita ngayong gabi. Nasaan na kaya ito? Pupunta kaya ito? Susungitan na rin ba siya nito kagaya ng ginawa ng ibang pinsan nito sa kanya? Marahil oo. Paniguradong galit ito sa kanya. Kaya hindi na rin niya papaasahin ang sarili na papansinin siya nito.
Oh, ayan na pala si Kuya Ace. Bulalas ni Happy na nagpatalon yata ng biglaan sa puso niya. Naging mabilis ang pagtibok ng puso niya nang mapalingon siya sa tinitignan ni Happy. Para bang huminto ang mundo niya nang sa wakas ay makita niyang muli ang lalaking laman pa rin ng kanyang puso. He doesn't change at all. Para bang hindi ito tumanda at ganoon pa rin ang itsura nito. Ngunit nang makalapit ito sa pwesto nila, ay napansin niyang mas dumubli ang kagwapuhan nito. Bumagay kay Terence ang bagong hairstyle nito at mas na-enhance ang kagwapuhan. Napalunok siya nang mapansin niyang nakangiti ito. Oh God, nakangiti ito. Oo, nakangiti ito. Teka, bakit ito nakangiti? Hindi ba dapat nakasimangot ito ngayon habang nakatingin sa kanila? Hindi ba ito naiinis na makita siya? Kuya Ace, akala ko hindi ka pupunta eh. Yumakap agad si Happy sa kuya nito. Matitiis ba kita? Muli siyang napalunok nang marinig niyang muli ang boses ng binata. Parang musika iyon sa kanyang pandinig. Kung wala nga lang tao sa paligid niya, ay baka napaiyak pa siya dahil sa wakas, narinig niyang muli ang boses nito. Ang boses nito na matagal na niyang pinangungulilaan. Nangungulila siya kay Terence sa mahabang panahon. Nakatingala lang siya sa magkapatid habang magkayakap ang mga ito. Thanks for coming, Ace. Nakangiting sambit ni Yoshi kay Terence. Nagbungguan ng balikat ang mga ito at mga kamao na para bang close na close na sa isa't isa. Kailan pa naging tropa ang mga ito? Nakatulala lang si Yumi habang nakatingin siya kay Terence. Parang slow motion ang bawat pagkilos at pagngiti nito. He looks happy. Mukhang masaya ito at walang problema. Parang gusto niya rin tuloy mapangiti dahil nakikita niyang masaya ito. Ayaw na nga niyang kumurap dahil pakiramdam niya nananaginip lang siya. Ilang beses na niyang hiniling kay God na sana ay makita man lang niya kahit isang picture nito sa social media para may update siya sa nangyayari sa buhay nito. Ngunit heto na ngayon si Terence sa harapan niya. She feel happy to. Masaya siyang makita itong muli.
Who is she, Kuya Ace? Tanong ni Happy sa kuya nito. Doon pa lang niya napansin na may babae itong kasama. Dahan-dahan napunta ang kanyang paningin sa kamay ni Ace. May ka-holding hands pala itong isang babae na ngayon lang niya napansin. Mas naging slow motion ang galaw sa paligid ng mga sandaling iyon. Oh, she's Sophia, my lovely girlfriend. Masayang pakilala ni Terence sa babaeng ka-holding hands nito. Kung kanina slow motion lang ang bawat pangyayari sa paligid niya, ngayon naman ay tila huminto na ang mundo niya. She felt a big rock comes down from heaven and totally crushed her whole being. Para bang binibiyak unti-unti ang kanyang puso at nagkapira-piraso iyon. So she's the reason behind his happy face and his smile? Kaya ba ito masaya dahil may nagpapasaya ng iba dito? Pakiramdam ni Yumi ay sinasakal siya dahil hindi siya makahinga. She wanted to breathe. Inakbayan pa ni Terence ang babaeng kasama nito. Hinalikan sa ulo na para bang mahal na mahal nito ang babaeng iyon. Ha? Ha? Girlfriend mo? Nauutal pang tanong ni Happy sa kapatid nito. Napapalingon rin si Happy sa kanya na para bang nag-aalala ito bigla para sa kanya. Yeah, baby, siya yung kapatid kong ikakasal. Her name is Happy and this is Yoshi, her fiancé. Pakilala ni Terence sa nobya nito. Awkward na ngiti naman ang naisagot ng dalawa at panay ang sulyap sa kanya. Ngumiti ng mahinhin ang babaeng kasama ni Terence. Mukha itong angel at napakasimple lamang. Nakasuot lang ito ng simpleng t-shirt at pantalon. Naka-rubber shoes lang rin ito. Hello po, best wishes po sa inyo. Pati ang boses nito ay para bang galing sa langit. Mahinhin at mahinahon. Siguro kung kakanta ito, ay tatalunin pa nito si Moira. Gusto na tuloy lumubog ni Yumi sa kanyang kinauupuan. Mukhang bata pa rin ang nobya ni Terence at para bang kasing edad lang ni Happy. Maganda ito at mukhang mabait rin. Nice to meet you. Halos nakangiwi si Happy nang yakapin ito ng mahiyain na babae. Tipid na ngiti lang ang binigay ni Yoshi dito. Kuya, Ate Yumi is here. Di mapigilang sambit ni Happy sa kuya is nito. Yumi? Who's Yumi? Kunot noong tanong nito kahit medyo nakangiti pa rin. Para bang nakalimutan nito kung sino siya.
Nagka-amnesia ba ito? Itinuro siya ni Happy. Alam naman niyang kanina pa siya nakikita ni Terence at ng nobya nito. Oh, Yomi? Yeah, that's why you look familiar. Sorry, nakalimutan ko. Nakangiting bati sa kanya ni Ace. Lalo yatang nadurog ang puso niya. Napakasakit. Kahit durog na durog na siya, ay nakuha niya pa rin ngumiti. Kahit gustong gusto na niyang umiyak. Ganyan talaga pag tumatanda. Nakangiting wika niya. Iba na ang paraan ng pagtingin sa kanya ni Ace. Para bang hindi siya naging parte ng buhay nito. Gaano ba sila katagal hindi nagkita? 2 taon lang naman, hindi ba? Bakit kung umasta ito, ay daig pa ito ang nagkaroon ng amnesia? Bakit parang isa lang siyang one night stand na babaeng nakalimutan agad nito? Samantalang siya, araw-araw niya pa rin iniisip ang lalaking ito. Oh, so sorry. Makakalimutin kasi ako. I think matagal na yata kitang hindi nakita kaya ganon. Anyway, kain na muna kami ah. Paalam ni Ace at nag-iwas na agad ito ng tingin sa kanya. Tinapik pa ni Ace ang balikat ni Yoshi. Kain lang kami ng girlfriend ko. Saan ba yung buffet? Tanong pa ni Ace kay Yoshi. Mukhang masaya ito. Doon. Itinuro lang ni Yoshi kung nasaan ang buffet. Nasa bandang dulo ng bar. Thanks. Let's go, baby. Kain ka muna. Paglalambing pa ni Ace sa kasama nito. Magkahawak kamay ang mga ito na tumungo papunta sa buffet. Napahugot ng hangin si Yomi dahil hindi pala siya nakahinga ng maayos. Napalunok rin siya ng masakit sa lalamunan dahil para bang may nakabara doon. Ayos ka lang ba, Ate Yomi? I'm so sorry, hindi ko alam na may girlfriend na pala si Kuya Ace. Wala yun, Happy. It's okay. Pareho naman kaming nakamove on na ng kuya mo. Wala na iyon sa akin. Labas sa ilong na sabi niya bago niya inubos ang kanyang iniinom. Nagkatinginan lang si Yoshi at Happy dahil alam ng mga ito na apektado siya kahit hindi niya sabihin. Nagulat siya nang yakapin siya ni Happy.
Mas maganda at mas sexy ka sa kanya, ate. I'm sorry talaga. Ilang araw pa lang nung huli kong nakita si Kuya Ace eh. Wala pa siyang girlfriend noon eh. Shh! I'm fine, Happy. You don't need to feel sad for me. Tinapik niya ang likod ni Happy dahil nakayakap pa rin ito sa kanya. Pinagseselos ka lang siguro ni Kuya. It's okay. We're okay now. Masaya ako para sa Kuya Ace mo. He looks really happy with her. Malungkot niyang sinulyapan si Terence habang kumukuha ito ng pagkain. Masaya ito habang kasama nito si Sofia. Very sweet ang personality ng babaeng kasama nito, kaya alam niyang nahulog na talaga ang loob ni Terence sa dalaga. Kung mag-usap ang mga ito, ay para bang sila lang ang tao sa mundo. Ganoon si Terence sa kanya noon, kaya alam niyang totoo ang relasyon ng mga ito. Kakaiba ang kislap sa mga mata nito habang nakatingin sa babae. Maya-maya pa ay iniwan na siya nila Yoshi at Happy dahil kailangan pang mag-asikaso ng iba pang bisita. Naiwan siyang mag-isa sa table niya. Hindi na niya kinakaya ang parte na iyon. Nais na niyang bumalik sa kanyang hotel room at doon ibuhos ang masagana niyang luha. Tumayo na siya upang tumakas na. Mauunawaan naman siguro siya ni Yoshi at Happy dahil wala rin naman siyang kaibigan sa parteng iyon. Torture rin para sa kanya ang makitang may ibang babae nang minamahal si Terence. But she thinks it's much better that way. That way she can totally move on from him. That way she can heal. Hindi man sa ngayon, pero pasasaan ba't makakaahon rin siya. Bitbit niya ang kanyang maliit na pouch bag nang tumayo siya. Magtataksi na lang siya dahil ayaw niyang istorbohin ang dalawa. Pasimple siyang lumingon sa kinaroroonan ni Terence upang sa huling sandali ay masulyapan niya ito. Ngunit tumalon yata ang puso niya nang mahuli niyang nakatingin rin ito sa kanya. Seryoso ang gwapo nitong mukha at walang kangiti-ngiti. Nag-iwas agad ito ng tingin sa kanya nang mahuli niya itong nakatingin. Namalikmata lang ba siya? Nang sulyapan niya itong muli ay hindi na ito nakatingin sa kanya at masaya na ito nakikipagkwentuhan kay Sofia.
Huminga siya ng malalim upang mawala ang bigat ng dibdib niya. Napakasakit para sa kanya ang muling pagkikita nila. Mas gugustuhin niya pa sigurong makita na galit ito sa kanya kaysa iparamdam nito sa kanya na isa lang siyang baliwalang babae sa buhay nito. His smiles are knives directly to her heart. She's in pain. Paglabas niya sa bar na iyon, ay doon na nag-unahan magpatakan ang luha sa kanyang mga mata. Mabilis niyang pinunasan ang mga luha niya. Ayaw niyang may makakita sa kanya na umiiyak siya. Ate Yomi, wait! Napahinto siya sa paglalakad nang marinig niya ang boses ni Happy. Humugot siya ng hangin upang magkaroon ng lakas ng loob na ngumiti kahit durog na durog na ang pakiramdam niya. Uuwi ka na, ate. Happy, mauna na ako ah. Ipapahatid na kita, ate. No need, magtataksi na lang ako. Bumalik ka na roon sa loob ng parte. Malungkot itong nakatingin sa kanya. Sorry talaga, ate. Akala ko hindi pa nakakamove on si kuya sa'yo. Kaya balak ko sana ibalik ang tamis ng relasyon nyo. Sorry, ate. Hindi ko akalain na may girlfriend na si kuya. Wala yun, Happy. I'm really okay. Huwag mo na yun isipin. Ang mahalaga, happy na yung kuya mo at nahanap na niya yung babaeng magpapasaya talaga sa kanya. Napabuntong hininga si Happy at hinawakan ang kanyang mga kamay. You'll always be my sister-in-law, ate. I love you, Ate Yomi. Sa Wednesday ah, may rehearsal tayo sa church, ate. Huwag mo yun kakalimutan na. Tumango siya. Mayroon kasi silang rehearsal ng kasal nito. Siya ang napili nitong gawing bridesmaid. Kaya nararapat lang na naroon siya sa rehearsal ng kasal nito. I'll be there. Don't worry.